aku deh. Kelapa yang ganda guys. Oh. Hmm? Susu so, so. stainless. Leopard. Leopold. Oh. Ini guys. Oh. Ah. Hmm? Ito, ah. Kelapa. Angganda. Eh, Subuhkan Yan. Ah, tabi. Eh. Okay, buka natin guys. Ah, tama eh. Tatlong bisis ako nag-try. Ano Tama, mekano turun, mekano 300-an, 3000-an, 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 300 an 3000 Terti 3000 an 3000 an 3000 an 3000 ya rapi Tapos yung barrel niya maliit lang. Ang mahab, mahababa lang. Yung ano niya. Silencer mo pakahaba. Grabe oh. Hmm? Lakas. Super lakas. Oh guys. 30 key. Sulit na sulit. Hmm? Leopold. pull